Bakit kaya hindi nagsa-sign of the cross sa mga kapatid nating Anti-Katoliko? Panoorin po natin ang naging sagot ng kapatid natin dito.
Unsa man ang tawo nga dili manguros? Ang tawo nga di manguros, yawa. Ngano man? Unang Korinto kapitulo uno bersikulo labing-otso. Ang krus binuang alang ni adtong tawo nga nangalaglag. Apan kanamong ginaluwas, gahom kini sa Dios. Mao nang ang yawa dili ginamanguros, ngano? Gahom man si Dios ang krus. Mao nang mga Katoliko inig sign of the cross sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Suko kayo mga dili Katoliko. <laughs> Mao na mga kaigsuonan nga tin-aw kayo klaro nga andi manguros yawa ay mahadlok sa gahom sa Dios. Mao nang kaming mga Katoliko bisag asa mi paingon mo sign of the cross din mi. Kay ang sign of the cross ang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, gahom kini sa Dios. Kay ang cross gipasigarbo ni San Pablo sumala sa Galacia kapitulo sais bersikulo katorse. Ang cross iyang gipasigarbo. Kinsa ra may nagpasigarbo sa cross? Ang simbahang Katoliko ra. Kay atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko, mga anak sa yawa. Kay nga naman dili manguros. Amen. God bless.
Ayan, so yan pala yung dahilan kung bakit hindi sila nagsa-sign of the cross. Ano po? So ano man po ang mga dahilan, ang sign of the cross po ay malinaw po na nakasulat sa Biblia. No? Sinasabi nga po ni San Pablo na ang salitang krus ay kapangyarihan ng Diyos sa atin na naliligtas. No? First Corinthians chapter one verse eighteen. Kaya po na sinasabi ng kapatid natin. At ang krus po ay naging simbolo na po ng mga Kristiyano. At ito po ay dahil tayo po ay tinubos ni Kristo mula sa epekto ng ating mga kasalanan sa pamamagitan po ng kanyang krus. Romans five eight to ten. Kaya para po sa kay San Pablo, ang krus lamang po ang tangi niyang maipagmamayabang. Galatia six fourteen. At ito nga po ay ginawa ni San Pablo hindi para sa kanyang kapakanan. At ito po ay ginawa ni San Pablo hindi po para sa kanyang kaparaanan lamang. Ngunit kahit tayo po ay kanyang hinikayat na gawin din po ito. Kagaya po ng kanyang sinasabi, mga kapatid, magkaisa kayong tumulad sa halimbawang ipinakita ko sa inyo. Kung si San Pablo po ay pinagmamayabang ang krus ng ating Panginoong Hesukristo, eh di, dapat rin po tayo mga Katoliko, mga tunay na Kristiyano, ay ginagawa rin po ito. Kaya pansinin niyo po, kung si Apostol Pablo ay pinagmamalaki po ang krus ni Kristo, dapat lahat tayong mga Kristiyano ay ginagawa din po ito. So yung mga hindi pala nagsasagawa ng sign of the cross ay, ay hindi gumagaya sa kay Apostol San Pablo. Diba? Maaaring maging tanong po ito ng iba, dapat ba sa sign of the cross lang dapat ipagmalaki ang krus ni Kristo? Well, ang sagot natin dito, kung hindi po sa sign of the cross, sa papaanong paraan kaya natin gusto ipagmalaki ang krus ni Kristo? Dahil kung gagawin po natin ito sa pag-ukit ng mga rebulto ng krus ng ating Panginoong Hesukristo, ay ayaw pa rin ng mga ito.
Kung gagawin po natin sa pagtatatak ng krus sa noo, ay ayaw pa rin ng mga ito. Kung gagawin po natin sa prosesyon upang makita po ng tao na ipinagmamalaki natin ang krus ni Kristo, ay ayaw din po ng mga kapatid nating Anti-Katoliko. Kaya sige, sa papanong paraan kaya dapat ipagmayabang ang krus ni Kristo bilang tugon sa sinasabi ni San Pablo? Di ba? Bago sana nating batikusin ang pagsagawa ng Sign of the Cross, marapat lamang sigurong sagutin muna ang tanong na ito. Sa papaanong paraan ba dapat gawin ito? Dahil kung wala naman po tayong konkretong sagot patungkol po dito, sa makatuwid, tama at biblical po ang pagsasagawa ng Sign of the Cross naming mga Katoliko. Di ba? Ngayon po mga kapatid, sana po ipahalagahan po natin ang pagsasagawa natin ng Sign of the Cross. Bilang isang tunay na Katoliko, ipakita po natin ito anuman po ang ating ginagawa, sa pagsisimula man po ng ating araw, sa pagsisimula ng ating mga panalangin, bago po tayo kumain, kung ano man po ang ating ginagawa. Pagmalaki po natin ang krus ng ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan po ng pagsasagawa ng Sign of the Cross. Maging isang tunay na Katoliko, sa salita at sa gawa, maaari nyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello, isang magandang araw po sa inyo. Ako nga pala si Brother Arthur Guarnes, isa pong spiritual lay collaborator ng Archdiocese of Jaro. Uh, inanyayahan po namin kayo dito na manood, makinig. Uh, dito kasi sa ating uh, channel, marami po tayong tinatalakay dito ng mga bagay-bagay tungkol po sa kaalaman natin sa Catholic faith. Lalo-lalo na to pagdating sa spiritual uh, manifestation. Ngayon, uh, marami tayong mga katanungan sa buhay na minsan mahirap sagutin. Uh, kung maaari po sana, makipagsangguni din kayo dito, manood at makipagtalakayan kasi baka dito niyo rin matutunghayan yung mga kasagutan na kailangan ninyo sa buhay. Kaya inanyayahan po namin kayo dito na makinig, manood, makilahok. Maraming salamat. God bless you all.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.